Ma, ma, humarap ka ma, humarap ka, humarap ka. Ayan yung mga par, nahiya. Tingnan yung mga par, oh, meron pa sila oranabol dito mga par, yung, yung kalabaw mga par. Grabe. So mga par, uh, ma uh, manood tayo mamaya mga par, kasi nga mga par, meron tong Carabao Racing. So lahat ng mga Carabao mga par, mag-racing daw <laughs> mga par. Kalahin mo mga par, paras lang motor mga par, kulang lang yung helmet mga par. So manood tayo mamaya mga par, so abangan niyo mga par yung Carabao Racing mga par, at syempre sa Carabao Painting mga par. Painting!
Mga par, nakita namin yung Carabao painting mga par. Grabe mga par, sobrang dami na nilang painting mga par. Akalain mo mga par, painting yung mga par, pero sobrang ganda mga par. Tingnan mo mga par, meron bang Pilipinas Carabao mga par. Tingnan yung painting sa Carabao mga par. Grabe mga par, sobrang angas talaga yung kalabaw nito mga par. Pero teka mga par, sobrang laki ng kalabaw mga par. At saka pulang-pula yung mukha niya mga par. Teka mga par, yan yung mga par, oh, parang nang titigan ako ng kalabaw mga par. Pero actually mga par, sobrang ganda nilang panoorin mga par. Pero mga par, nakatapak ako ng tae dito ng kalabaw mga par. Pero okay lang yan mga par, healthy naman na yan mga par.
Eh.
Ito mga par, lumapit ako sa pinakamalaki na karabaw mga par. Akalain mo mga par, sobrang ganda na yung painting mga par. Lemon talaga mga par. Tinatawag ko ito lemon carabao grass.
Tong.
Wow! Sobrang angas naman mga par, kasi nga sobrang laki ng kalabaw mga par. Akalain mo mga par, meron palang kalabaw dito mga par. At syempre mga par, yung sungay yung mga par. Akalain mo sobrang ganda mga par, parang kulikot ng sili mga par. Goro mga par, sobrang lakas nitong kalabaw nito mga par. At saka mga par, sobrang sarap sakyan nito mga par. Pero teka mga par, pakisakaya mga par. Pero bawal daw mga par, sabi ng
So mga par, tapos tayo doon sa painting ng uh, ano, Carabao painting. So dito naman tayo mga par sa uh, sa racing Carabao. Tingnan niyo mga par, racing mga par, tingnan niyo.
Akala ko mga par yun ng Carabao Racing, pero hindi pala mga par, yung mga kalabaw na painting mga par na pinarada dyan mga par. Kasi nga mga par, nandyan yung mga judges mga par, kung sino yung maganda yung painting, siyempre siya yung manalo mga par. Actually mga par, yung beat ko talaga ng kalabaw mga par is yung huli mga par, yung pinakamalaki mga par, yung lemongrass kalabaw mga par na pinangalan ko mga par.
Par.
Grabe mga par, sobrang laki niya talaga mga par. Ito mga par, ito na yung Carabao Racing mga par. Grabe mga par, first time ko talagang ito makita na merong Carabao Racing mga par. Meron pala mga par. Grabe naman mga par, sobrang lakas tumakbo ng kalabaw mga par. Akalain mo naman mga par. At ito naman mga par, nakatapak tayo ng ita ng kalabaw mga par. Akalain mo mga par, sagwa talaga mga par. Nakatamak ako mga par.
Grabe mga par. <laughs> Carabao Racing mga par. Ang ganda panoorin mga par. Pero teka lang mga par, yung driver mga par, walang helmet parang. <laughs> Grabe mga par, oh. Carabao Racing mga par. Grabe amazing.
One hour later.
So mga par, so papauwi na kami mga par. Uuwi na kami sa office mga par kasi tapos na event mga par. Huh. Grabe. Huh. So.